Tapos na tayo dito sa immigration mga ka Noypi at pasado na lahat. At dito ko na talaga masasabi na signing off na ako dito sa bansang Taiwan. Maraming maraming salamat talaga Taiwan at sa Chalin Company na pinagtrabahuhan ko dito sa bansang Taiwan. Thank you so much. What's up mga ka Noypi? Ito na talaga yung araw ng pag-uwi ko at magpapaalam na tayo kay Kuya Noli. Mang Noel!
Oh, wala na. Hindi na kita maihatid. Ingat.
Ingat na lang, ingat na lang.
Bye-bye.
Sige, sige, ingat, ingat. So tara na mga ka Noypi, nandiyan na yung sundo natin si Sir Richard.
Oo.
Ay!
Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become.
At nandyan din yung kasama kong Vietnamese. Nandyan si Sir Richard. Sir Richard, salamat sa tulong mo sa akin.
Hanggang mamaya pa tayo, di pa tayo tapos.
<laughs> Nagpapasalamat na ba?
Aba, habang maaga. Para makakami.
Oh, habang maaga. Habang makara. <laughs>
Oh. Iman, alalayan mo lang.
Ah, sige sir.
Hintayin niyo ako sa loob, ha?
Oo.
Puntahan ko kayo.
Oh, dami nating dala mga ka Noypi. Dito yung printer natin. At dito yung extra. <laughs> Hindi na kasya dito sa bag at sa maleta yung gamit ko. Kaya may ano ako, may paper bag. Saka yung pamingwit, mahaba. Sayang din kasi ito mga ka Noypi pag hindi ko inuwi. So update kay Milo mga ka Noypi, nandyan siya oh. Uwi na tayo ng Pilipinas, Milo. Naninibago siya mga ka Noypi, di ba? At ang mahalaga, may uwi natin sa Pilipinas si Milo. <laughs> Ali, napaaga yung uwi natin mga ka Noypi. April 29 yung flight ko ngayon, araw na to. At hindi na inabot ng May 5. So maaga tayo na <laughs> makakauwi ng Pilipinas.
At surprise nga sana na uuwi ako sa Pilipinas, kaso lang sinabihan ko na yung asawa ko. Kasi marami akong bitbit mga ka Noypi na ano, na papasok doon sa lugar namin. Pag nasa highway ako, hindi ko na kaya na ipasok to. Kaya kagabi mga ka Noypi, sinabihan ko siya. Sinabihan ko yung asawa ko, tuwang-tuwa eh, nauwi na ako. <laughs> Okay lang na hindi sila na surprise pero masaya naman, di ba? Na uuwi na ako.
Hindi, papadikit na lang natin ng ano, tapos nakatay.
Papacheck-in na kami ng ano.
Ay, naka ano, ay pala, may dikit ka na pala eh.
Marami na sir, nadikit yan eh.
Puta.
Lahat nga ng side niya may fragile na eh.
<laughs> Malupit.
Ayan, dinikitan natin ng mga magkakabilaan na fragile mga ka Noypi para ano, hindi nila iba to. So ayan, nilalagyan na ng sticker mga ka Noypi. For check-in na si Milo. Kita na lang tayo sa Pinas ha. Ha? Ha?
Ayan, may sticker na eh.
Oo nga sir.
Oh, tapos na. Go. Ah, okay.
Nagbayad pa tayo mga ka Noypi ng 2,800 para kay Milo. Kasi nag-over baggage ako. Wala nang problema.
Tuloy na, tuloy na. Tuloy na, tuloy na.
Tuloy na, tuloy na.
Wala nang problema.
Yan. Maraming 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 salamat talaga sa iyo sir.
Naayos din. Oh. Sa hirap. <laughs>
<laughs> Buti na lang tinulungan tayo ni Sir Richard mga ka Noypi. Napakabait talaga na broker to eh.
Makaka-abroad na. Yung pusa.
Yeah.
Yung pusa mag-abroad. <laughs> Hindi ikaw.
Huwag to Pilipinas ah.
<laughs> Oh, turistang pusa.
Kaya nga eh.
<laughs> Maglalahi ng pusa doon. <laughs>
Ay hindi, nakapun na yun sir eh.
Ha? Punta ba?
Oo.
Tako!
Sayang nga eh. Tapos na tayo dito sa immigration mga ka Noypi. At pasado na lahat. At dito ko na talaga masasabi na signing off na ako dito sa bansang Taiwan. Maraming maraming salamat talaga Taiwan at sa Challenge Company na pinagtrabahuhan ko dito sa bansang Taiwan. Thank you so much. Hindi na ako nakapagpaalam sa team leader ko kasi maaga ako na pinick up kanina ng broker. Alas 5:30 ata. Eh, alas 8 pa, mga 7:30 papasok ng team leader ko. Kaya salamat talaga sa Taiwan. Siya yung tumulong talaga sa akin na matupad yung mga pangarap ko sa buhay para sa pamilya ko. Masaya na malungkot yung kakahinatnan ng ating journey, di ba? At masaya kasi makakasama ko na yung pamilya ko sa Pilipinas.
Malungkot na maiwan ko yung mga kaibigan ko dyan sa Chaling Company. Pero ganun talaga ang buhay, di ba? So, hanapin natin yung C7. Kasi doon yung boarding natin mga kanoypi. Dito tayo. Nandiyan na pala yung C7 eh. Malapit lang pala. Bali, Terminal 2 yung pinasukan ko dito. At lalapag tayo sa Terminal 1. Yon. <laughs> Excited mga kanoypi. Goodbye Taiwan. At anong oras pa lang? Mag-aalas 7 pa lang ng umaga. Eh yung ano natin, 9:20 yung lipad ng eroplano mga kanoypi. Ayan, nandito na tayo sa 7. Pasok na tayo dito. Ayun oh. Nandiyan na yung mga EVA Air na eroplano mga kanoypi. Grabe. Yan oh. Yan oh, yung EVA Air. Nakikita nyo ba? Ilang oras pa tayo na mag-aantay. <laughs> Ako lang yung tao dito eh. Maaga lang talaga na pumick up yung broker ko. Pero ayos naman kasi mas maaga, mas maganda kasi kung may problema, may time ka pa na mag-ayos ng gamit, mga requirements. Pero sa atin, all goods lahat mga kanoypi, yung papel ni Milo, yung mga gamit ko, all goods. Walang problema. Yun lang, <laughs> nag-over baggage tayo. Hindi ko natansya yung kilo ni Milo sa gamit ko. 8.5 yung ano, yung binayaran ko na sobra. Ay, 2 plus yung binayaran natin mga kanoypi, 2.8 ata yun. Grabe. Eh, konti lang yung kwan pocket money ko na uwi. <laughs> Paano na kaya to? Sa bagay, yung sasakyan naman natin na sasakyan papuntang Pangasinan, eh, nag-book na ako doon. At siguro pagdating na doon sa amin, saka lang ako magbabayad, eh, titimbran ko na lang yung asawa kung kulang yung pera ko. Bali, kasabay ko lang pala yung kwan, yung nakilala ko doon sa kahapon, sa antigen, sa hospital. Yung pangalan mo?
Rafael Manalo.
Rafael Manalo.
Nagbo-vlog kasi ako eh. <laughs> So, ito na yung sasakyan nating eroplano mga ka Noypi. Ayan. So, nandun yung pinakadulo mga ka Noypi. Nakita ko yung ano, yung kulungan ni Milo. Nandun sa pinakadulo niya. Bali, kasama din natin yung kasama ko kahapon mga ka Noypi. Yan. Taga Urdaneta rin yan eh. Labit proper ba?
Oo, Labit proper.
Yan. Nakilala ko kahapon mga ka Noypi nung nagpantigen tayo sa Chungli. At least may kasama tayo dito, di ba? At paboarding na kami. Kasi anong oras na rin, mag alas 9 na. At nakita natin, di ba, na pagpasok ni Milo. So, pasok na tayo mga ka Noypi.
Bye Taiwan na.
Goodbye Taiwan. <laughs> For good. Pasok na tayo. Ayan yung plane ticket natin mga ka Noypi.
Thank you. 动九 is 4. Okay.
Okay. Sige man eh.
No, no.
No.
给我的。
Oh, okay. So, kinuha nila yung ano, yung papel ng alaga natin. Pero may sticker naman tayo dito sa likod mga ka Noypi. Pasok na tayo. Goodbye Taiwan talaga. Bye Taiwan. Bye Taiwan. Ito na talaga mga ka Noypi. Sasakay na tayo dito sa eroplano. Nang makalipad na tayo agad. Hello. Dito daw tayo. Ang ganda ng special nila oh. First class mga ka Noypi na upuan. Pero dito tayo.
Dapat malapit tayo sa bintana. Hello.
系讲需要分数，请随时通知空服人员。
48. Wow. Dito na lang tayo <laughs> malapit sa Kwan. Sa bintana mga kanoypi, kaso hindi nakita yung ano. Hindi kita yung mga yun sa likod niya. Ayan. Dito natin ilalagay mamaya yung camera natin. Didikit natin dyan para makita nyo, di ba? Nasa pakpak tayo. Bali, gagamitin natin tong binili ni Kuya Mick TV na ano, na tripod mga kanoypi. Pandikit dito sa salamin. Ididikit natin dito mamaya para makita nyo yung pag-take off ng eroplano, di ba? Kasi last na to, nasasakay tayo ng eroplano eh. Ay, hindi ko alam kung ano yung magiging ano natin sa Pilipinas mga kanoypi. Kung ano nga ba yung magiging buhay na natin doon, di ba? Pero sana supportan nyo pa rin ako, no?
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have
Anong oras na ako kumain kanina? Alas 5. Ngayon pa lang tayo kakain. Yeah. Yan o. Ang sarap naman yan. Oh. May juice pa tayo. At ano to? Kaya buksan natin mga kanoypi. Check natin kung anong laman. Ito na yung last na kain natin dito sa eroplano. <laughs> Yan o. Ayan. Kain muna tayo mga kanoypi. Nagugutom na ako eh. Unang subo. Masarap. Namimiss ko na yung kumain ng ano, ng chopsuey. Ito mga kanoypi. Lakay na yung masata. Ay mas. Kape ko mga kape niya.
Meron kape.
Gantay tayo ng kape kung meron mga ka Noypi. Makabawi man lang. So shoutout nga pala kay ano, kay Sir Perdi Martin na California, USA. Yan, gamit ko yung jacket na binigay ni Sir. Pang-uwi talaga. Yung damit.
Bye-bye.
<laughs>
Sa Pinas.
For good na rin yan mga ka Noypi. Ayan. Bye-bye, Sheshe. Naka-duty free ka mo gamit lakay ha. Duty free. Thank you.
Salubong ko kami katugang.
Oo. Wow. Alak.
Ha?
Alak.
Oh.
Ano yan? Balikbayan.
Oh, ito. Hindi.
Balik manggagawa.
Pati ako sa kita.
Hana, di balik manggagawa da ba? Aha. Dito na lang yung mga ano eh. Mga papuntang... Saan? On?
Ano kaya?
Ayos! Ingat, ingat!
Ano kaya?
Eh, baguhan na gidi ko. Dagiti apadye kinyami aja. So, nakita pa natin yung mga papalit sa amin doon mga ka Noypi sa Chalice. Ngayon din yung flight nila, alauna. Oo. So may seminar pa tayo mga ka Noypi. May seminar pa tayo. Talakay.
Kailangan pa tayong i-briefing. So, bali dito mga Kanoypi, chinek lang yung One Health Pass namin saka yung mga vaccination card dito sa airport sa ano, bago kami pumunta doon sa may immigration. So, antayin ko na lang yung kasama ko para ano, sabay kami. Diba? <laughs> Shoutout nga pala sa mga pupunta doon sa Challenge Company at kumaway sila kanina. Hindi ko napansin. Pasensya na mga bro, mga Kanoypi. Good luck sa ano, sa journey nyo sa Taiwan. So nandito na yung bagahe nating dalawa mga Kanoypi. Si Milo na lang yung inaantay natin. Wala pa. Dito daw idadaan eh, sa may carousel. Nandiyan na rin yung pangatlo nating gamit mga Kanoypi, yung ano, yung pamingwit. Sir, akin yan. Thank you.
Baka yan ah.
Ay, hindi pa yan. Ay, nandun. Nandun si Milo. Sir, saan po kukunin to, sir?
Sa inyo po ito?
Opo.
Ito, sir.
Ah, pwede na.
Opo.
Wala nang babayaran po.
Diretso na kayo dun, sir, sa may animal quarantine.
Ah, sige po.
03.
So, nandito na si Milo.
Yeah, ano, ay, okay naman.
Oh, ayos na. Uwi ka na. Ah, sige. Ingat, ingat.
Ingat, ingat.
Manood ah?
Oh, may isa. Hello. Ingat, ingat lang kayo. Ah, sige. So tara, punta tayo dun sa may Animal Bureau dito sa airport mga Kanoypi. Baka may babayaran pa tayo dyan kay Milo eh. Ayun, dyan na siya oh. Inantay na lang natin yung papel mga Kanoypi. Kasi tinignan na yung chips ni Milo at antayin ko na lang yung papel for approval na para makalabas na kami dito sa airport. Diba? Buti na lang maayos si Milo. At nandito na sa Pilipinas, di ba? So yun mga Kanoypi, nandito na tayo sa bahay at kakauwi ko lang din. Bali naligo na ako para ano, malinis tayo na pumasok dito sa bahay. At ito, kakain muna tayo. Anong oras na kasi? Alauna na ng umaga, madaling araw na dito mga Kanoypi.
At nandito pala si Milo at ipapakita ko sa inyo kasi nandyan na sa kanyang kulungan at successful yung pag-uwi natin sa kanya, di ba? Yan yung inaasahan nyo na maiuwi ko si Milo dito sa Pilipinas. At naiuwi ko nga, bali nandito na sa kanyang kulungan, bago niyang kulungan. Ayan. Hello. Ayan mga ka Noypi. Bali, nung nandun pa ako sa Taiwan, nag-order na ako sa asawa ko ng ganitong kulungan. Para pagdating niya, punta na agad dyan. Yan, kinakalat-kalat niya eh. So, kakain muna ako. Nagugutom na ako mga ka Noypi. Grabe yung nasakyan ko kanina na ano, na carpool. Grabe, ang tagal. Alauna ako dumating dun sa... Ay, wala pang alauna ako dumating sa airport. Mga bandang mag-aalas 12. Tapos alauna niya ako pinick up. At kakauwi lang namin kasi naghanap pa siya ng pasaheros niya dun sa Manila. Grabe pala yung ganon. Wala kasing bus mga ka Noypi na ano, masakyan papuntang probinsya dito sa Pangasinan. Walang bus. Yung bus, gabi pa. Kaya nagpabook na ako ng carpool. Okay lang din na ganun yung nangyari basta nakauwi, di ba? <laughs> Yun ang importante. At kakain muna ako. At dito ko muna tatapusin ang vlog mga ka Noypi. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. At ito na talaga yung buhay Pilipinas. Sana suportan nyo pa rin ako na nandito sa Taiwan. Ay, nasa <laughs> suportan nyo ako na mga videos ko dito na gagawin sa Pilipinas, di ba? Nabablangko pa yung isip ko kasi pagod sa biyahe, mga ka Noypi. So, kita-kits bukas. I love you all and stay safe lagi, mga ka Noypi. And peace out!